Hi guys, what's up? Magandang hapon. <laughs> What's up? What's up, mananap? <laughs> So magandang hapon sa ating lahat, no? Mga idol, mga kasari. Kamustamos ang inyong mga araw ngayon? Sana ay okay lang. So ngayon mga kasari ay gumagawa na naman tayo ng vegetables lumpia. Anong oras na? Mag alas 3 na. Ang bilis naman ng oras. Di pa kami nakapagpahinga. Bisi-bisihan. So, kamustamos mga amigos, mga amigas? Kamusta ang inyong mga tindahan simula ng magbakasyon ang mga estudyante? Kamusta dyan sa inyo mga kasari? Kasi dito sa amin, so far so good naman. <laughs> Okay naman yung daloy. <laughs> Yung daloy ng bintahan simula noong magbakasyon ang mga estudyante. So nasa bahay na kasi yung mga bata, mga kasari, no? So ang dami nating ginawang extra income. Kaya halos di na makapagpahinga. Halos di na makakain. So meron tayong tinagdag sa ating street foods, yung mais, yung sweet corn ba. So kaya lang ngayon hindi natin magawa kasi nga ano na, wala nang oras talaga. Hindi na kaya ng power. Kaya bukas na lang. Kasi kanina ay pumunta ako ng grocery store kung saan ako namimili. Nakapag-grocery tayo ng konti. Worth of 6,000 plus lang. Tapos tanghali na tayo nakabalik. At hindi na kaya maglaga pa ng mais. Kaya bukas na lang tayo magmais, no? Mais. Tapos may juice na naman tayo. Yung mais kasi kailangan pang ilaga eh.
Yan. So kung maraming mga estudyante dyan sa inyong mga area, mga bata, so gumawa kayo ng paraan para madagdagan yung income. Bukod sa pagtitinda or sa sari-sari store ay mayroon pa tayong iba pang pagkakakitaan. So lalo na ngayon mga kasari, summer, no? Napakamabenta talaga yung mga ice cream, palamig. Basta yung malamig talaga, yung soft drinks nga mabenta eh. Kaya lang yung soft drinks naman dito, limited yung stocks. Tigi isang case lang ibibigay. Tapos yung pinakamabenta dito yung Coke. Tapos yung Coke pa yung limited. Tigi isang case lang. <laughs> Wala na akong Coke na litro. Maliliit na lang. So, anong oras na ba? 2:11 na pala. Ayan. 2:11. Tapos, katatapos lang namin kumain. So, isang ilaw lang yung pinagana ko. Tayo nagtitipid ng kuryente. <laughs> Wala lang. Sinishare ko lang mga kasari yung ganap dito sa amin. Talagang parang aligaga-aligaga tayo, no? Yung asawa ko, katatapos lang magluto ng mga fried chicken, fried butsi, fried chicken feet. Yan, so tapos na siya doon sa labas at nagdi-display na naman ng ating napamili kanina. Ipapasilip ko sa inyo mga kasari yung napamili ko. Tapos may isang box tayo na GSM Blue. Ayan. So ayun mga kasari, no. At magpapasalamat lang ako. Ang ingay ng aso. Ayan. So, maingay. So maraming salamat at gusto ko lang magpasalamat sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers. So maraming salamat dahil dumami na tayo, no, sa mga new subscribers sa aking channel. Maraming salamat at unang-una, salamat din sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa tuwing may mga lumalabas na ads sa aking video. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. At dahil dyan, nakalikom na tayo at malapit na namang mapuno yung ating Pangalawa na sasahurin natin, mga kasari, no? So maraming salamat talaga sa walang sawang pasasalamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga todo suporta sa aking mga video. Maraming salamat sa inyo lahat. Kahit hindi ko kayo makakakilala, at maraming maraming salamat dahil nakatulong kayo sa akin na mabuo yung ating $100. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat, no, mga kasari. At mag-iingat tayong lahat dahil napakainit ng panahon talaga. So palaging uminom ng tubig. So yun lang. At salamat sa pagsama. So dahil ako ay inaantok lang talaga. <laughs> Inaaliw ko lang yung aking sarili para hindi ako aantokin masyado. So yun lang, maraming salamat sa ating lahat. Magandang hapon. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlog-vlogera ng Mandaue City. So bye-bye. And my next vlog.